Hi guys. <laughs> Muna na siya, guys. <laughs> Kandila, guys.
Nga ni panasugod ni.
Ayan guys, oh. Kandila. Ayan pala guys ha.
Nga ni.
Iba-vlog ko to, guys.
Ani pa ni si Zauna.
Itong kandila kung paano siya ginawa.
Nga na pa ni si Ja. Ana imo pa ni Zagi. Latid.
Ito yung una guys, oh. Yan guys, oh.
Hangtod na mahuman. Diya iniguman ituslo nimo maingan ni na si Ja kani.
Magiging ganyan daw guys.
Pag inighuman sa sige si Jag tuslo da na.
Pagkatapos daw magtuslo-tuslo guys.
Tuslo, sige tuslo.
Tuslo lang daw kanunay guys. Hangtod na gaganon guys.
Ja paghuman, sige gyapon kag tuslo hangtod niya mahimo na si Ja.
Hangtod na magiging ganyan guys.
Singko.
Yun na yun guys.
Amo na may plano maghimog kandila arang patiha.
Finish product guys.
Naraman.
Yan guys, oh. Yan oh.
Pagkugiray, pagkugira jud ni.
Dalawa kami dito nagba-vlog guys.
Balik-balik ko og kuan. Tapi usa ka taga-vlog oh.
<laughs> Ah, guys.
Way mga lingaw.
Yan guys, oh. Finish product guys, oh.
Balik-balik ko ni magtuslo, di po siya ingon og dali ra kay buhaton man nimo mauga.
Yan guys, napakalupit, napakalupit talaga ni Madam. Hindi, nagba-vlog ako ngayon kasi pinapanood ko kung paano ginagawa ang kandila. Ito yung kandila homemade.
Ngani jud si Jack kinaunhan.
Yan guys, oh.
Lambura ba?
Napakatindi talaga ng gawa ni Madam guys.
Tuslo.
Hiram na naman ako, Madam ah.
Buhaton pa man sa mauga.
Yan guys, oh. Mura lang to guys. Mura lang.
Kinsay mo order diha?
Tagpiso ang isa guys.
<laughs>
Tagpiso ang isa. Pero may kasamang ano, may kasamang hampas. <laughs> Hampas.
Ngato, niya nag
Anong galing ng paggawa guys, oh. Oh.
Kung masobra Ugawa na
Napakalupit talaga.
Huwa mo ko ganit ya. <laughs> Hala maghilabot jud meron.
Yan guys, oh. Napakatindi guys, oh. Yan na yung finished product guys, oh. Finished product niya, oh.
Kuan. Kabuyan lunod-lunod.
Wala nang hulma-hulma guys. Mano-mano ang ginagawa niya guys, oh.
Tining tumoy dani Para makuan.
Mano-mano. Yan, napakatindi naman ni Madam. I believe.
Kutsilyo gay.
Ay, ang kutsilyo guys, diara guys. Init si Init jud ti Marilo, ituslo ko nimo kamot eh.
Subukan mong isaw-saw yung daliri mo dyan.
Di mahimo ni kandila.
Oh, isaw-saw mo yung
Oh, kana og mauga ti.
Yung daliri mo isaw-saw mo dyan.
Ituslo ay kanang itak mo ko na sa kadyo.
Guys, oh.
Isa, isa man di isa otro pa man.
Yan yung kandila guys.
Nagtunon lagi mo.
Yung pinakulo ang kandila.
Tapos hanggat ano siya, magiging tubig.
Harangan na na siya guys, iputla na sa lubot. Na.
Ayan.
Kailangan humok pa si Jatino.
Pagkatapos, sausaw mo na yung kandila dyan hanggat sa lumaki.
Tuan na. Kato katong giputol. Katong giputol. Oh.
Kari diya giputol.
Tignan mo guys. Ganito ang finished product niya guys. Ito yung pinaka-finish niya oh. Ang galing naman.
Ang aman ang konektor yangin.
Oh.
<laughs> Nag-vlog naman.
Napakalupit. Napakalupit ni Madam. Idol ko talaga si Madam. Lagi.
Kasi mo
Kandila.
Oh.
order.
Ayan na, ito na yun guys oh.
Nindot na jud si Jana ah.
Ito na yun guys oh. Ayan oh.
Ano si Jana? Nindot ah.
Ayan oh.
<laughs>
Yan guys oh. Oh, ayan pa guys oh. Okay guys, hanggang dito na lang. Kaya naglisod na ako sa pagtagalog guys.
Kana si Ate Lovely mo ni mo ang kandila ug gusto mo.
Bye-bye.